Hi guys! It's me, Xharrie again. Char lang. So anyway, mga auntie at uncle, sobrang aga ko nga nagising for today talaga, te. Ang aga ko gumising, te. Kasi ang sakit ng aking tiyan. Mm-mm, te. Pero sa ngayon, okay na kasi nag-inom lang ako ng kape, tapos kumain ako. Din yung ulam ko ay uh, noodles. Mm, pang payote ay dahil hindi na sumasakit-sakit yung gilid ko. Magpayote ay na naman tayo, te. Anyway, auntie ko, sa yanda nga adlaw, wala yanda pasok, holiday, dahil ewan ko may bagyo, ineme, kasi hindi ako mahilig manood ng T V it comes sa mga balita, te. So, nakikibalita lang ako sa Facebook kung ano dyan yung trends. Kasi ewan ko ba, te? Yan. Wala kayong pasok, kaya medyo free ako ngayon. Anyway, yung nagluto ng aming pagkain, ng aming tanghalian ay yung ate ko. So, hayahay ngayon ang ate nyo, te. Hayahay ang buhay, te. Walang ginagawa. Masarap ngayon makipag-away sa mga basher, te. Sobrang bango niya na, te. Maputi na yung kilikili ko. Oh. Kaligo ko lang, te. Wag ka. Nag-makeup na nga ako, eh. Oh. Ah. Sarap matulog ulit, te. Ah. Apoy chocolate, te. Ay. <laughs> Oh, nakatikim ka na ba ng almond? Kung hindi pa, ito. Kasing amoy yung almond. Kasing... Basta, te, oh. Amoy almond na chocolate, te. Oy, char-char lang. Mamaya may magagalit na naman dyan sa inyo kung ano-ano na naman kino-comment nyo dyan. Ate ko, boring lang ako dito, te, kasi walang pasok, te. Tapos andito lang naman ako sa loob ng bahay. Wala naman ako ginagawa dito, te. Kaya ganyan lang siya, te. Anyway, pag boring ako, ito talaga yung ginagawa ko. Maglagay lang ako dyan ng ring light sa harap ng camera ko. Then i-open ko yung camera ko kung ano-ano ginagawa ko. Anyway, ante ko, mga nine kanina, kaya nag-makeup ako, naligo ako ng maaga. Tingnan mo, pretty ng aking eyeshadow, di ba? Hmm. Nag-affiliate nga pala ako ng mga product na mga pinadala sa akin ng, syempre te, business collaboration. May mga product kasi sila na pinadala sa akin. Tapos, yun, nag-affiliate ako, te. Tapos, yun na siya, te. Yan, ang kagandahan doon pa nag-affiliate ka kasi, te, yung product na yun, isa yun na, te. At nakaka-try ako ng iba't ibang klase, te, na pabango talaga. As in, ito, te, oh. Sobrang dami nito. Yung iba pinamimigay ko sa ate ko. Yan, pabango na yan. Yan. So, anyway, ante ko, ito matagal na to pinadala sa akin, tong dalawa na to. Kasi isa lang yung, ah, product, or product. Isa lang pala yung business na nagpadala dito. Yung may R C dito na pangalan, te. Ayan, may R C dyan na pangalan. So, Ito yung business nila at nagpapa-help sila, te. So, ayun. So, nag-affiliate ako dun sa TikTok, te. Tapos nilagay ko din dun yung yellow basket. And anyway, te, naluloka talaga ako kasi sobrang bango ng mga pabango nila. Ito, from sa ibang business owner naman, ito siya. Yung product nila lahat ay product siya ng Bulgari, te. Pero yung tinanggap ko lang, yung Bulgari Agua. Anyway, binigay ko na sa pamangkin ko yung Bulgari Agua. At ito naman yung Bulgari Amethyst, yung pangbabae, te. Ito yung sa akin, te. Naluloka talaga ako, te. Kasi sobrang bango niya talaga, oh, te. Ay. Para akong kinakasal araw-araw pag ito yung pabango ko, te. Kasi sa totoo talaga yung bango niya, parang amoy ka talagang bagong kasal, te. Kasi nakatry naman ako before ng original lang Bulgari, te. Kasi yung Bulgari, napaka-pricey. Yung pinaka-original neto, te, kasi from other countries pa yun eh, sa ibang bansa pa to galing yung mga pabango na ganito. Kasi wala yan dito sa Pilipinas, te, kasi amoy imported to, te. Alam mo to, te, alam mo yun, nasa five K, six K, seven K, minsan kung bumili ka pa sa mga mall, nasa ten K pa to, te. So mga artista lang nakaka-afford nito, yung may mga trabaho talaga, te, na mga professional sila, alam mo nakaka-afford nito, te. Pero pag tayo ay parang pobre man lang tayo, mahirap tayo, te, dito na lang tayo sa all base, te. Pero I'm so blessed kasi nakakatry ako ng mga iba't ibang klaseng pabango for free. Akalain nyo yan, te. Kaya I'm so happy naman talaga sa kilikili ko because of my armpit, te. Maraming mga product na mga gusto makipag-collaborate sa akin. Dahil nga, alam mo yun, te, nakaka-help din naman kasi talaga tong armpit ko sa akin, te. So, bye! Dapat kung ganyan maganda mag-picture na kaganyan pala, oh. Picturean mo na! Ah, bye-bye!